Hello co-affiliate! Gagawa ako ngayon ng tutorial kung paano gumawa ng thumbnail. First, pumunta tayo ng photo room. Piliin natin yung may TikTok thumbnail. Tapos, click mo yung insert. Dediretso yan sa gallery mo kung saan nandoon yung mga pictures na pagpipilian mo na gawan mo ng thumbnail. So, kanina may ginawa na ako, nagpicture na ako kanina. At para ready na mamaya kung paano ko gagawin ang thumbnail. Yun, nakapili na ako ng pictures, tapos yan, automatic na siyang magre-remove ng background. So dyan, in-adjust ko na kasi mamaya lalagyan ko yan dyan ng mga text. Yung title, tsaka yung mga text dyan, kung ano pang ilalagay ko dyan mamaya. So dito, nilagyan ko siya ng shadow para magmukha siyang lilitaw dyan sa kanyang background para hindi, parang mukhang hindi dinikit lang. Yan, in-adjust ko muna kung anong bagay na shadow na pwede dyan. So dito naman, nilagyan ko siya ng outline para magmumukha talaga siyang lilitaw sa background niya. So dito pala, pinalitan ko yung background para talagang magmukha yung pictures na nakalitaw sa background niya. At dito, nakapili na talaga ako ng background ng ating thumbnail. So in-adjust ko lang dyan kasi lalagyan pa natin ng title at saka text. So dito, nilagyan ko na siya ng text. Ayan, pinagpili na ako ng mga font kung anong mababagay doon sa nilalagay kong title o text doon sa thumbnail ko. So dito, marami kang pagpipilian ng font. So ikaw na bahala kung anong font na gusto mo. So yan, binilisan ko na yung paggawa dito ng thumbnail. Pinas-forward ko na yung video. Yan, tingnan nyo na lang kung paano. So, i-adjust nyo na lang yung font, yung text, kung anong klase o paano mo siya gawin para maganda ang pagkalagay ng text mo sa iyong thumbnail. So, nilagyan ko siya ng text dito kung paano gumawa ng thumbnail. So, nasa sayo kung anong ilalagay mong text dito sa iyong thumbnail o ano pa bang mga pictures o logos ang ilalagay mo dito.
So, dito lahat, nilock ko na siya para hindi na siya gagalaw-galaw pa yung mga ano, yung text, yung pictures, saka yung background. I-lock mo yan para hindi na siya gagalaw-galaw yan pag pinindot mo siya. So, dito, naglagay ako ng logo ni PHOTO ROOM. So, para pangdagdag ng ano, designs ng ating ano, thumbnail. So, dito, sinave na natin para mamaya, i-upload na lang natin doon sa TikTok natin yung finished product natin.